Hindi kailangan ng Pilipinas ng base militar ng ibang bansa kahit pa may tensyon sa West Philippine Sea. Ayon yan kay senatorial candidate Mody Floranda. Tinanong si Floranda sa NewsWatch Plus Election Roundtable ang kandidato kung pabor siyang madagdagan pa ang Visiting Forces Agreement o V F A sa mga bansang kaalyado ng Pilipinas. Hindi pabor ang transport leader at nanindigang mga Pilipino dapat ang makinabang sa pag-aari ng bansa tulad ng West Philippine Sea.
Hindi natin kailangan ng iba't ibang mga base militar dito sa ating bansa dahil ang Pilipinas wala namang direct na kaaway. Nagkakaroon tayo ng malaking panganib hanggat nananatili ang base militar ng China, ng U S dito sa ating bansa at iba pa mga base militar. Hindi po natin kailangan.
May V F A ang Pilipinas sa Estados Unidos at Australia at Reciprocal Access Agreement naman sa Japan. Isinaayos din ang kasunduan sa Canada, France at New Zealand. Abangan ang buong episode ng Ang Kandidato sa social media accounts ng NewsWatch Plus.